Dito na naman tayo sa kapitbahay namin ngayon. Magchika-chika. Kasi nga, may kanduli. Yes, guys, may kanduli dito sa tabi ng bahay namin or kapitbahay namin, guys.
Habang hindi pa nga dumarating yung mga tao or nagsisimula ang kainan, heto muna tayo. Pagabot ta muna sa kape, guys, habang nagvi-video. Tayo talagang nauna dito sa venue, guys. Biruin mo yung bihon, hindi pa nga naluto dahil napaaga tayo masyado.
Na yung mga kape, guys. So, hintay pakakape, tumalabok siya na makagkape bun silan.
May picture ka pati.
Char, nagyaya talaga ang ating bulilit magpakuha ng picture, guys.
Sige. Smile ka man, Ping.
Ang cute nilang tingnan, di ba? At pagkatapos nga nating i-check doon sa harap, dito na rin muna tayo sa likod kung saan sila nagluluto. Ayan nga, at luto na ang kanin, pero may niluluto pa rin sila doon sa malaking kawali, guys. Of course naman, i-flex natin ang mga luto ni Bapa Nick. Shout out pala kay Bapa Nick dahil nga super supportive siya sa ating pagba-vlog. Ay nako, hindi ko alam talaga kung anong mga recipe ito, guys. Ang alam ko lang or kilala ko lang dyan ay ang afritada. Nakakaloka. Iba talaga si Bapa Nick. Ayan na nga, guys, yung nakita nating bihon kanina doon sa venue. Heto at lulutuin na ni Bapa Nick. In fairness, ang sasarap talaga ng mga luto ni Bapa Nick. Kasi nga, hindi talaga yan siya nagluluto, guys, nang hindi kompleto yung mga sahog. At ayon sa kanya, isapuso raw yung pagluluto para daw sobrang sarap ng kakalabasan. <laughs> Sana all. Taray, di ba?
A few moments later.
Ayan guys, unti-unti nang dumarating ang mga tao. Yung unang dumating, guys, nakagkape rin sila.
Alhamdulillah. Unti-unti nang dumarating ang mga bisita, guys. Heto at naghahain na ang mga person. Laban!
Yes guys, marami na tayong bisita. Char! Ito na, unti-unti nang dumarating yung bisita namin, guys. Masum nagating na ningilong inabaga kuanan nin, guys. Kay char.
No, okay. Apa galui pangakatan?
Uway ba yamong kay tarpaulin na?
Minggu biasa. Kali de buna.
Actually guys, maraming mga bisita, kaso nga lang, paunti-unti lang dumarating. Meron pa rin naman doon sa likod at nagchika-chika ang magkakapamilya.
Few inches later.
Ahay, mingaw na naman ulit ang mga person, guys, kasi nga nagsiuwian na ang mga bisita. Kaya hanggang dito na lang muna, guys. Maraming maraming salamat sa lagi niyong panonood. Love you, love you, loves.